TakeCareboom. Magandang umaga kanyayo, kakabsat. So, ngayong umaga ay maghahunting po kami ng <laughs> anong tawag dito? Yung nest, yung bahay ng bubuyog. So, napakalaking bahay ng bubuyog yung i-hunting namin ngayon. So, kasama ko dito si Brotherhood na magsi-celebrate ng birthday ngayon. Nandito rin si Master Bossing, tsaka si Insan Linux. Sila yung aatake sa <laughs> bahay ng <laughs> bubuyog. Kami ay didistansya lamang mga ka-take care <laughs> dahil mayroon nang makagat sa itlog. Hindi ko rin alam kung sasama si Raven. May kagrad, sumurot ka. Kagrad. At ang aming master na siyang <laughs> magpuputol sa bahay ng bubuyog na ang tansya ko ay nasa parang duyan ang haba nito. Oh. <laughs> Nandito si Padre Joel. Ayan. Bali, po. Bali, part po ng bukid nila yung pupuntahan namin. So, wala pong anumang balakid. <laughs> Let's go. At bubuntot na lang kami sa kanila dahil hindi ko alam yung daan.
Tapi shield ko.
Ha?
Tapi shield ko ikaw.
Tamagan ko ni Joel na sarming na din ang extra.
Sarming niya.
Shield.
So, mapapansin niyo mga KaTakeCare, malaki talaga itong kwan, oh. Malaki itong bahay ng kwan.
Tutok mo.
Mga bubuyog, ayun oh. Oh. Oh, makikita niyo po dito sa video mga KaTakeCare, yan po. Ganyan po kalaki yung kwan. Yan, lalaking bubuyog mga KaTakeCare. Imagine nyo na lang kung yan ay kakagatin ka. <laughs> Pakpakawan.
Pumalaw daw tayo masuwan.
Pumalaw dyan.
Handa kang tagsublay. Handa ka kumamat.
<laughs> Ay.
Takbo hanggang may lupa mo tanan.
Ayan. Ayan, so napakalaki mga KaTakeCare, oh. Ayan oh. Nandito na po kami, nandito na po kami. Ayan, so nandito po kami sa gitna ng kagubatan. Ayan.
Ano eh, busing. May katyo. Dinay.
At nagji-jingle bell si Padre Joel. Ang kapal oh, ayan oh. Oh, gumagalaw pa sila mga KaTakeCare. Ibig sabihin, buhay na buhay ang mga yan. Ayan, buhay na buhay na buhay yung mga ngipin na kakagat.
<laughs>
So, ang gagawin ko, iatras ko na lang yung motor mamaya <laughs> para
Baban eh.
Nariga nga ulyan balo ta.
makatakbo tayo kaagad.
Dabalay nan san.
Ata ko balay na.
So, naghahanda na po kami ng kwan, ng mga dahon tsaka mga dahon na tuyo tsaka yung mga fresh na dahon para pausukan po yung mga kwan, mga bubuyog.
Karuyaw. Ulit ramen.
At siyempre mag-helmet tayo mamaya. Meron din dito pero isusuot nila yung mga lalapit. Yan yung mga gagamitin nila. At nagfu-full gear na ang aking mga kasama. So si Raven dito lang, iiwan na lang namin siya rito. No, imbaga mi nga taray, tarayon ah. <laughs> Lapitan natin saglit. Yan. Yan po yung pauusukan nila. Yan. Yan po ang pausukan nila. So buhay po lahat yung mga <laughs> nakakapit. <laughs> At nakahanda na po yung pang-usok nila. Ayan po yung mga tuyo tsaka mga sariwang dahon. Magpo-full gear na rin si yan, <laughs> naka security kapote pa si Juan. <laughs> Parang aatake kami sa kwan, ah. Aatake sila sa gera mga ka-TakeCareboom. Maliliit na mga insekto pero nakakamatay yung kanilang mga kamandag. Ayan, si Master Bossing naman ay parang aakyat ng Mount Everest. Ayan. <laughs> Ayan. So naka-ready na pong <laughs>
Kaya kami mo dati ko rin.
na? Go.
Iloka mo pa lang yung kuana ah.
Ayan, so <laughs> nakasapatos ng Tinkerbell si Juan. <laughs> Pang Tinkerbell yung sapatos ni Master Bossing tsaka yung pantaas niya pang Mount Everest. Ayan. <laughs>
Aliw na sila ito
Okay. Nandito na po yung mga astronaut mga ka-TakeCareboom. <laughs>
Riga tumangas si gusto ko.
May security dito, may galing ng Mount Everest. <laughs> May Bureau of Fire Protection.
Yan, yan.
Oh, Irene, nagposisyon ka ang nagtaray ah. Binalot ni Padre Joel ng helmet ang kanyang mukha. Ayan, yun, ayos. Green team. Siyempre dito lang tayo sa likod, no?
Ano?
Mahirap na.
Ito di mo yung kadwa tayo.
Ay, di pang nga to ata niya, gayam. Pang sobji nga to.
Ano yung tabas?
At lumalapit na po yung mga mga ka-take care, mga hunters. So saan ba tayo pwedeng pumesto? Dito na lang tayo, no? Para makatakbo tayo kaagad. So nakahanda naman yung tatakbuhan natin ito, medyo malawak naman. <laughs> Sana hindi tayo sumabit sa kawayan pagtakbo.
Awan, dito tumalaw na eh. Nakuti na pa yung lamok ko. Dito pa.
Yan na, umuusok na. <laughs> Oh, tumayabdan na eh, tumayabdan. Tumayabdan. Ayan, so lumilipad na po sila mga KaTakeCare.
Oh no!
Tada na talaga. <laughs> Ayan. <laughs> So lapit tayo ulit mga KaTakeCare. Ayun na sila. Ayun na sila oh. Dali, ikata. Ay, so nagaya mo ko. Nag-gloves na. Ayan, so kumukuha ng kan.
Wala ka tigwa, dito.
Ng mga berdeng dahon para mas malakas yung usok niya. Ay, pagtaya yung ay.
Na?
Pagtaya yaw. <laughs>
Galon rin.
Reven, kala mo. Masisi tayo ito yun. Masisi kayo kung ako ma. Tapos kape mo tapos eh. Yun. <laughs> Parang sumisid ng napakalalim na dagat ah. <laughs>
Ayun ta. Wala daw ko makatsigayam.
Kumagat na kita padre.
Maday no masukan.
Siyempre, umatikom na no inika mo data, delikado. No nagsublida, datan. Delikado kan.
Murang ti ko tayo bulong.
Oh, bulong nga ron. Basta masukan.
Tukusan tayo wala mo ay.
Ha? Pagsabi ato ni pare katon.
Parang na siya si ngato. <laughs> Makahangis ka raw. <laughs> Malutan ni Buseng, malutan si ngato. <laughs> Yung tao sa taas ang nauusukan mga KaTakeCare Boom. Ayun oh. Hindi, natinag, sayang.
Ano na taray katani ka na.
<laughs>
Laksa.
Malit yung katan.
Murang ka pagikan tayo mo.
<laughs> Yun. <laughs> Siya natinagay.
Nabanog.
Mabaling ka kanin ata nga buon.
Antay ah.
Gurga, gurga.
<laughs>
Oh, sa pagkantayo nga balik.
Nagado ni nagado.
Oh, naawit ko nga balik pagkantayo. Baba ka pa lang. Okay na.
So ito na po yung kano, yung kakakuha lang na kwan na bahay ng ito.
Parta, parta, tuwan.
Bulong, bulong.
So kulang yung lalagyan po. Kulang po yung lalagyan.
Ah, manay.
Umanay, umanay kasi sa labas eh.
Sidsidal lang pare.
One, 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 umanay, umanay, umanay. Ata, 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 ata. So mapamas yung lalaki ng bubuyog. O, paano kung kinagat na lang yung itlog mo? Patay. Yan, umanay, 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 umanay.
Manay.
Ha?
Manay. Guys.
Umanay, umanay.
Agtidtid data pare.
Haan, wala bukla. Ay da.
Agtidtid ni.
Naggita, naggita.
Okay na, gadudang ako gudat. Basitin ni.
Nababa kami dyan ni Busing.
Ha?
Umanay samay.
Manay garon.
Ito po yung kano. Ito yung bahay ng kano. Ang lalaki ng bubuyog. O, ayan o. Oh.
Hindi ko tilyong ay.
Tani igid, ang tungkol ko pa ito.
Dati ikaw man. Eh, ikaw man natin pare.
Dami.
Igalo mo ulit.
So babalik sila sa taas. Mayroon pang natitirang kaunti.
Sa
Ata dyan ko silyo na eh. Ala, i... Naado mo. Naku.
Ito rin na-transfer po yung kan. Itong bahay ng kan. Amuyin natin mamaya kung anong amoy niya. Yun.
Ni?
Eh, sayang.
Alam aja pare.
Papalingakan na natin ay.
Ariko, bako
Pare.
Yun.
magatin.
Nilumbot. Kaso dinala na ni Kwan. Yun. Kaya iyatom tangataw, ne, agtubtubog, agtubtubog.
Ni, ni, ni. Ni.
Nay, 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 nay.
Ilok, sila mo natin ko na.
Silupeng.
Nay.
Silupeng.
Tagyan.
Nagtubtubugan na eh.
Sayang. Sayang, nay.
Mura na kami. Pare lang.
Pertama, linaw.
Tawanan na eh.
Para talolo ka niyo.
Okay, nakabuluklok.
Bla! <laughs>
Itindag mo paray. Itin pa, maluklukan.
Eh.
Mga ba?
Tapay abot-abot out plastic tayo.
Ayan, ayan, titimpan, titimpan, ayan ay, babadan, titimba, ayan timba, ayan ay, pasasam. Ay, ikuha pa, sidsidimtan.
Awan.
Atan.
Diba?
Antayon.
<laughs>
Ay, okay na.
First taste. Let me taste it.
Ayan ay, apoy, konti pa, patayin tayo pa.
Kamay. Patay niyo.
Japoy, japoy.
Mission success mga KaTakeCare Boom. Pero may nakahulog lang na kaunting mga liquid.
Nagatato ka di likod na ni.
Paman. Patayaman.
Samay
May mas mat.
Kami ka na.
So tikman natin mga KaTakeCare Boom yung kan kung anong lasa ng honey bee na kan na fresh na fresh.
Imas.
So tikman lang natin, no. Yan. So kuha tayo ng konti. Yan. Atay buo nga atay mabalin.
Yun quality.
Ulit ulit.
Lima. Ito pa dyan ito dyan.
So kakukuha ko lang po. Tikman natin.
Katimba.
Sapa, sapa.
Ate, di magpapasal mo kanya na eh. May rebig.
Masupok itak.
Puspusan tayo lang atan.
Ang galing.
Hindi pa tubog na yun.
Ibang-ibang lasa ng fresh na fresh na bagong huli.
Imas.
Tsaka yung mga nakabote. Iba-ibang lasa niya.
Okay na.
Okay, yan. Naka isang timba po. Isang timba ng honeybee ang
Yan na, tinagin.
nahunting ng mga honeybee hunters. Yan, so para siyang pagbiglang tingin, para siyang para siyang nakapulupot na sawa. Yan, pero
Mura pa kulang siri pa na dyan, magkapaboy pa ginahanay.
Hindi pa dito na. Yan.
okay, yan, tapos na po ang mission ng mga honeybee hunters mga KaTakeCare Boom. So ito na po yung nakuha namin.
Ismat.
Sorry mga baby girl. Kinuha namin yung inyong mga itlog. <laughs> Ayan. So ayan, dito ko na po ina-end yung video mga KaTakeCare Boom. Sa lahat po ng mga nakatira dito ng mga espiritu, pasensya na po kayo. Naistorbo po namin kayo. Maraming salamat po. And ayan. Kita-kits po tayo sa next adventure mga KaTakeCare Boom. God bless po sa inyong lahat. Lagi niyong tatandaan. Take care, boom. Yeah.